Karamihan sa mga kandidato ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas ang nakapasok sa top senatorial bets ng isang survey. Sa Albay naman, nanguna ang mga kandidato ng Ako Bicol Party List sa pagkakongresista sa tatlong distrito. Alamin natin ang lahat ng yan sa report ni Mikael Aviso.
Nakasamba sa Magic 12 ang 9 na kandidato sa pagkasenador ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas base sa pinakahuling survey ng Social Weather Stations o SWS. Pasok sa listahan sina ACT-CIS Party List Representative Erwin Tulfo na may 43% voting preference at Senator Lito Lapid na may 34%. Kasama rin sina dating Senate President Tito Sotto, Senador Pia Cayetano, Senator Ramon Bong Revilla Jr., Makati Mayor Abby Binay, Las Piñas Representative Camille Villar at mga dating Senador Ping Lacson at Manny Pacquiao. Isinagawa ang survey noong April 11 hanggang 15 sa 1,800 respondents. Samantala, tatlong kandidato sa pagkakongresista sa iba't ibang distrito sa Albay ang nakakuha ng mataas na voter preference ayon pa rin sa SWS survey. Para sa Albay 1st District Representative, nakakuha si Congressman Raul Angelo Jil Bongalon ng 44%. 49% naman ang nakuha ni Christopher Kitoko sa ikalawang distrito, habang may 42% naman sa ikatlong distrito si Adrian Salceda. Hinimok naman ni Stratbase President Dindo Manhit ang mga botante na huwag lamang tumingin sa kasikatan, media exposure at partidong kinabibilangan ng mga kandidato, kundi bigyan ding pansin ang kanilang track records at plano para sa mga Pilipino. Aniya, oras na para suriin ang track records, values at plataporma ng mga kandidato kung sino ang tunay na naglingkod sa publiko na may integridad, pati na ang may mga malinaw na solusyon sa mga isyu sa bansa. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Mikael Aviso, CongressNews.